Ay, sorry.
Noon na sila Ate Banji.
Pakikuha kami ng hinog na bayabas. Magluluto kami ng sinigang sa bangus. Sa bayabas. Okay. Okay na po tayo lahat? Anong barangay po kayo?
Effort na effort, oh.
Bawal po, ah, hindi po ito barangay.
Paolo!
Ako bayabas.
Friend! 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 Pogi nyo ah! Kaya nga eh.
Parang lumayo na tayo, te. Papunta na tayong Port City.
Ba't parang ano? Parang dumami dyan sa ano? Mayor! Mayor, ang pogi mo! Ang pogi mo! Mayor! Ang pogi mo pala! Oh! Paolo!
Pero ako alam, di pa nakakain ng isaw.
Chicken, fish lang.
Ay, alam, paborito yung isaw.
Nag-isaw-isaw kayo dyan. Dala-dala mga dabarkads natin.
Oh, one shot, one shot. No, no, no. Just joking, just joking. Just give me one. This is uh, soups. Yeah, vinegar.
Suka.
Yeah, suka. Alam mo pala eh. How about manggang hilaw? You like Ah, oo.
With salt and chili, my favorite. Beef bagoong. Bagoong.
Grabe yan, no? Buti-buti na si Mega dyan nakalagay ang mga makeup na walang gana.
Unahin na natin ang arko ng Eat Bulaga.
Arko ng Eat Bulaga. Ah, pangalan niyo po, kuya.
Dito po kayo para makita yung mukha niyo. Eh, kanina. Pangalan.
Pa, kayo po, mami, pangalan niyo.
Congratulations.
Annalisa Kama!
Annalisa, ang kanyang hawak ay simpleng buhay.
Hindi niya maganda. Simpleng buhay lang.
Ayun yung bahay niyo.
Oh, di ba? Simpleng buhay walang tao. Pangalan niyo po, ate.
Hindi ko lang po.
Vida Igualay.
Hindi wala yan. Sa kanya naman H B D Mengay.
Yun, birthday niyo. Yeah. Bisita tayo ngayon. Oh, meron, meron na. Pasok! Oh! Maraming salamat. Maraming salamat sa lahat ng aking exercise.
Dance
Nandito ngayon.
Every bottle that we reach the intestines alive. L C S helps balance bacteria, improves digestion, and boosts immunity. Proven niya mga Dabarkads dahil nakakatulong hindi lang sa mga stomach disorder, pati sa buong digestive system. Kaya panalo ka dyan.
Totoo. At para naman sa lahat ng
Bibilangan kayo hanggang sampu. Wala ka lang.
Ito na ang unang number. Two, three, three.
Two, three, three. Two, three, three! Sino yun? Sino kaya yun? Doon, doon! Taray!
Thank you talaga sa pagkain kagabi ah. Sobrang, sobrang saya ko na nandito ko kayo. Saka si Bossing dumating, si Bossing, Bossing dumating. Thank you.
Alam mo naman, alas kwatro pa ng hapon nandun na.
Ayan na si ano, si President.
Kaya pagdating ng mga bisita, umuwi na.
Oh. Mainit kasi.
Sa ibang bansa. Pero Pinoy na Pinoy sa isip, salita.
Mabuhay, magandang tanghali. Dabarkads.
Sa ilalim ng puti. At gawa!
Mamaya. Ah, pwede rin. Live mo na. Huwag mo higa. Ganyan lang.
Sobrang kalambing na raw.
Ay, kalapit na sa puso ni Ma'am. At may ang puso ng mga dito sa barangay Tunasan.
Huwag mo higa. Ikaw na lang dito.
Mga kakasama, at sila ang mga nagpatibok sa mga taong naglalakad sa ilalim ng araw. Nagpatibok sa mga
Mga Dabarkads, here are Hornoys for today.
Ay, yung bagong segment nila.
Uh, interesting uh, things there. You can, uh, you can uh, witness yung mga uh, the, the Abel Iloco, the weaves, uh, the, the very weavers, they're still there, and uh, Vigan Empanada, the Ilocos Empanada.
Ooh,
Yes, yes, paborito yan sa Vigan.
Di ba, shoutout natin yung mga Dabarkads natin sa Vigan. At ito pa, Kuya Ryan, nandito ang Mayon Volcano.
Yeah, partly we can see the Cagsawa ruins right there. So, sa may ibabaw sa aeroplano. We, uh, we'll see part of it, no? But pag tinignan niyo yan, that's uh, the Cagsawa ruins is right beside Mayon Volcano in Tiwi Albay. So, you need to go.
Sabihin mo
So, mga taga Tiwi Albay, mga Dabarkads, shout out sa inyo.
Sabi ko rin, pwede ka tour guide.
Nakapag- Nakapagkarera na ako, I joined one triathlon, ang finish line, nandun sa Cagsawa Ruins. Kaya very memorable sa akin.
Sana makapunta ko rin next year. Sana
Um, um, living in the Philippines, actually, people are mostly I, I what I like from here is people. Very everyone has warm heart and very hospi- hospitable.
Ah, yeah.
And so I also was I was also able to open my heart easily to my friends and relatives.
Kaya,
So you're staying in Manila?
Yeah.
What places have you visited outside of Manila?
Uh, outside of Manila, since I like traveling, I try to go Cebu, Bohol, Boracay, Siquijor.
Ooh. The beautiful beaches.
Yeah, yeah.
I love
So you're washing your clothes automatically?
Automatically, yes.
Okay, we will show you how to wash your clothes manually.
See, this is the O G Planggana extra extra small, ha? The mother.
Auntie!
Ha?
Hindi na niya.
No! That's washing clothes, not moving.
Use your hand!
Okay.
The very important, you must be in mainit na araw when you're laba.
Yes. Para kailangan nakabilad. Habang nilalabhan pa lang, nakabilad na.
Tuyo na.
First,
Is that? What clothes?
T-shirt.
T-shirt.
Hindi na yun.
You separate the colored uh, clothes from white clothes, okay?
White.
Why? Why do you separate?
The colored clothes will not uh, uh, stain.
Say mo na. Say mo na.
Is kuskus.
Kuskus.
And now to scrub. That's kuskus. And then when it's done, that one. That's palo palo. What's that for?
When you're angry,
Release your anger.
you release your anger.
Release your angst.
That's our traditional way of washing clothes.
Para, para yung, para yung.
Pero lalo dumumi. Ang dumi ng palo-palo mo.
Dapat pala kung hindi ka kapatid,
Okay. Mga kuya, susubukan namin ha. Salamat sa mga tip.
Sige, sige, sige.
Yun, Arbony.
Okay, both of us.
Okay, okay. So who first? Arbony first.
Arbony first. Arbony, you go first. Okay.
We have to put it on the floor and you have to squ- can you squat?
I can squat.
Even in heels? Okay. Because that's traditional.
So the
Oh, friend! Alright, ready?
Ang galing meron pala sila doon.
First, hindi, hindi lumabas. No, no, no. You wet, you, you wet the rag first.
Soap.
That's soap. Yes. Okay. And then, you couscous the soap.
And then, Couscous.
You scrub it.
Couscous soap.
Para mali yan ang ginagawa namin. Oh, what? Okay, so you got the soap there. You make it, you make it bubble. Yes. Okay.
Friend! Friend! Paolo! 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 Ang ganda mo!
Gusto kong maglaba, kasama sila.
I love you!
Asa po yung mga pogi ng barangay?
Andito, yung pogi! Ang ganda lang nandito. Pogi daw siya.
Hindi ka pa bumabit ako na Roy.
Hindi ka na, red horse na.
Red horse na ah. Stand by, stand by. Uy.
Hello, hello, Hi, Studio!
Studio!
Hey! At nandito rin kami sa Nodora Village, Barangay Tunasan.
Yeah! Ito na nga! Ito na magandang balita para sa mga Dabarkads natin na gusto mag-relax. Pero hindi nila magawa dahil na sa pinipigilan ng sakit.
Okay. Ang unang nawalan nyo. Number six two two.
Ay, ito na agad po. Dito agad.
Ayun, ayun.
Six two two. Pangalan niyo po.
Cherry! Ate Cherry, kayo po may asawa. Ano po trabaho ng asawa niyo?
Ay, wala pa apply.
Applying for work. Ano po in-apply niya?
Ah, sa ano po, sa Kawasaki.
Dati po ano sa Honda siya.
Oh, okay. Dahil po dyan meron kayo one, two, three, four, five thousand. Salamat, Ate Cherry.
Thank you, Cherry. Thank you, Cherry.
Ay, Cherry! Happy birthday! Kagawad! Kagawad! Happy birthday, Kagawad!
Yes, Soriano, happy birthday!
Happy birthday!
Ito, katabi lang ito. Number six two eight.
six two eight. Grabe yung pagkakasigaw.
Yung camera saan?
Ano?
six two eight.
Eh, binubot sa mukha mo. Pangalan niyo po?
Darlene po.
Darlene. At Darlene ay walang kasama.
Correct.
Bakit ba? Hindi ka kasama?
Malalaman mo kasi, ilan taon na po kayo? Okay.
Next question.
Next question. Huwag niyo kailangan yung edad niyo kasi makahinto yan.
Thank you.
May anak, pero walang asawa.
May anak pala si
Ah, single mom, okay. Oh, para sa anak niyo na lang, huwag na sa inyo. Meron kayo one, two, three, four, five thousand. Salamat po, thank you.
Thank you, Darren. Three, two, nine.
Yun yung ang saya kaya namin.
Ate, nasa textile ka.
Ay.
Congratulations, dahil rider kayo, meron kayo one, two, three, four, five thousand.
Next number two, five, six.
Two, five, six.
Two, five, six.
Five, six.
Ay, oo nga! Mama na eh!
Aling Virgie.
Yan.
Giniginaw.
Ang asawa niyo po, nakalaya na rin. Ang asawa niyo po.
Kanina tatlo.
Sa bahay.
Tapos ngayon dalawa.
Kulong pa rin sa bahay.
Shout out.
Congratulations mga Aling Virgie. Congratulations, meron kayo one, two, three, four, five thousand. Thank you po.
Okay, hi, shout out.
Hi, shout out.
Lima. Ay, tatlo na. Isa na lang. Isa na lang sa five thousand plus.
Happy birthday, Jasmine Yap.
Okay, Justin!
And Alfred Nunez from your Eat Bulaga family. Jasmine. Birthday na nila.
Happy birthday, Jas.
Ah, bukas pa. Ah, kahapon.
Kahapon po.
Ah, balikan na ba?
Ay, ah, Talaga lang kahapon. Hey, happy birthday, Mami Carol! Uy, Mami Carol! Happy birthday, kapatid, bossing.
Kahapon
Wala ka na sa kapatid, number three nine two.
Ay, ako mga Dabarkads, grabe talaga ang pagkakadesign ng kanyang planggana.
Yan ang pinag-isipan talaga.
Okay, pinag-isipan niya talaga. Oo, bibili niya ba? Konti na lang, konti na lang. Saan po ang bahay niyo?
May advance party.
Deserve niya.
Ano ba hinihintay mo? Sabi niyo, sugod!
Deserve niya. Deserve. Agoy. <laughs> Ay. Ah, doon nga sa apartment na ano. Ang haba nga eh. Sobra.
Kilometro siguro to.
Ewan. Doon sa may ano apartment dyan. Habol pa lang, habol yan. Ayun na ba? Ano ba yan ba?
Okay na yun.